Dalawa po yung nawawala dito, no?
Yes po, sir, attorney.
Uh, at sila ay mag-ina.
Mag-ina po. Pagkawala po nila ay ang sabi po February twenty-one po ng madaling araw po. Yun daw po yung huling ah, pagkakita sa kanila po nung dalawang naghatid po sa kanila na si Ligaya Oliva Paholas at Charlie Paholas po.
May update na po ba tayo doon sa paghahanap dito sa dalawa?
Patuloy naman po ang ating pagsasagawa ng follow-up. Nagpasa po agad tayo ng flash alarm na regarding dun sa missing person.
Una po sa lahat, no, sa mga kamag-anak po ng ating biktima dito, taos puso po kaming nakikiramay dito sa nangyari. So, uh, sa ating reporter si Jam, maaari mo ba kaming bigyan, Jam? Ano na yung latest dyan? Kasi Sherry, ang dami na natin nakikita sa social media patungkol dito.
Yes po.
Uh, bali po, Attorney J V, noong March fourteen po ay uh, nagkaroon ng ocular inspection po ang uh, Tayabas P N P at uh, nadiskubre po nila sa bakuran po ng uh, bahay po ng kapatid po ng ating biktima na si Ma'am Ligaya Pahulas. Na-discover po nila yung dalawang body na nakabaon po sa lupa. At uh, ito po, sa kasalukuyan ay attorney ay uh, nasa punerarya pa raw po ang mga ang bangkay po ng mga biktima at natapos na rin po yung autopsy. At sa kasalukuyan po ay uh, nandito sila sa Tayabas P N P para makuhanan po ng uh, salaysay. At uh, ganun din po, attorney, uh, sila po ay uh, humihiling din po ng uh, update din po kung ano na rin po ang estado ng uh, investigation po uh, ng ating kapulisan.
Ma'am, magandang hapon, no? Nung Miyerkules po, madam, no, lumapit po sa aming tanggapan ang pamilya po ng nawawalan nating mag-ina, yung isang Pilipina na nanay at ang kanyang anak na Japanese. Madam, uh, manghingi lang po kami ng update na patungkol dun sa investigation at dun nga, Sherry, no, magandang development na may nahanap na. At least may, meron na tayong uh, knowledge or information sa nangyari talaga.
Yes po, yes po.
So hingi lang po kami ng update, Major Elizabeth.
Yes, sir. So, uh, simula po nung mag-establish po tayo ng uh, Special Investigation Task Group, MOTEGI, uh, it was formulated po at uh, sa pagkakandak ng in-depth investigation as of the latest development, uh, na-probe po natin na leading to the identification of persons of interest. So yun po, sir, ang latest ngayon na identify na po natin yung ating uh, four person of interest.
Uh, there are four persons of interest po, uh, Madam Elizabeth.
Yes, sir.
Ma'am, uh, maaari nyo na po bang i-disclose kung sino tong mga persons of interest na ito?
Um, sa ngayon po, sir, ay hindi pa natin pwedeng uh, i-disclose ang kanilang mga names uh, because it would jeopardize our investigation.
Okay, uh, understood po, uh, Major Elizabeth. Pero in the meantime, alam na po ba natin yung motibo kung bakit nangyari ito?
So uh, sa ating pong uh, pagkakandak ng investigation, na uh, lumalabas po na ang posibleng motibo ay ang personal grudge between the siblings uh, involving money matters.
Oh, so may aspeto ng pinansyal, may aspeto rin pala ng personal na pamilya siguro, hindi pagkakaintindihan. So, pero uh, Major Elizabeth, since we were able to, uh, uh, in your investigation, na-identify nyo na, uh, so I, I assume, uh, Major, na uh, hinahanap na rin, kumbaga, or inaalam na lang natin kung asan sila para in case na ma-file yung kaso at magka-issue ng warrant of arrest, eh mas mabilis natin mabibigyan ng hustisya yung mga biktima po dito.
Mm-hmm. Yes, sir. So, uh, ang investigation po is uh, thoroughly ini-investigate po natin para ma-assure po natin na makakapagbigay tayo ng hustisya sa mga biktima.
Okay. May timeline po ba tayo, uh, Major Elizabeth? I understand, on- ongoing pa yung investigation ninyo. Kinukompleto nyo po yung mga ebidensya. In fact, sabi ng reporter namin kanina, may mangyari, may nangyari na or hinihintay na lang yung result ng autopsy ng dalawa pong biktima dito. Uh, ang tanong ko lang po muna, uh, Major Elizabeth, may timeline na po ba tayo kung kailan mafa-file yung kaso para sa issuance ng warrant?
So sa paglabas po na ang ating uh, four-person uh, of interest, uh, nagkakaroon na po ng linaw ang lahat at uh, sa ngayon po ay patuloy pa nating nilalaliman ang uh, pagkakandak ng investigation upang tuluyang matukoy at nang sa gayon po ay malaman natin at makapag-file tayo ng case kung sino man po ang mga tunay na salarin.
Major Capistrano, um, ito po ay ah, sinasabing nakita po twenty-five meters ang layo ah, ah, from dun, dun po sa bahay ni ah, Charlie and ni ah, Ligaya. Um, nakausap niyo na po ba or na-interview or nahanap na po ba si Ligaya and si Charlie, ah, Major?
Uh, si uh, Charlie po ay hindi pa po uh, nahahanap as of now at uh, isa po siya sa ating person of interest. Uh, bagaman po si Ligaya sa ngayon ay uh, nagpapagaling pa. Hindi pa po siya, hindi pa po siya natin na uh, uh, tuluyang nakakausap pa po dahil siya po ay nagpapagaling pa sa ngayon.
Nagpapagaling po saan, Major? Nagpapagaling po saan, ah, Major?
Uh, ayon po sa kanyang uh, kaanak ay uh, ito po ay uh, kasalukuyang nasa pagamutan.
Can we uh, consider na she is under custody, Major Elizabeth, etong si Ligaya?
Uh, no, sir. Uh, although sila po ay uh, nag-signify uh, na makikipagtulungan sa pagkakandak ng investigation.
Hindi pa. Okay.
Okay.
Kasi uh, Major, nung, uh, nung pumunta po kasi sa amin nung Wednesday, yung mga pamilya ng mga biktima po natin ngayon, uh, inirereklamo na po nila, no, etong si Ligaya at si si Charlie. So it appears to the family before, and of course, meron din naman nangyaring coordination na prior, uh, Shari, with our uh, police authorities na etong dalawa nga talaga, and we just confirm na they are persons among the persons of of interest.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes, sir.
Opo. Um, Major, nakausap din po ba yung anak po ni Ligaya and ni Charlie patungkol po dito?
Ah, opo, ah, siya po yung ah, nakikipag-ugnayan po sa atin sa kalagayan po ni Ligaya.
Okay po. Um, maaari po bang malaman, ah, Major, kung ano po ang sakit daw po ni Ligaya ngayon?
Ah, di umano po ay ito ay nagpapagaling ngayon sa I C U.
Mm, okay.
Okay, so baka malubha, Shari, yung kalagayan.
Opo, opo.
Pero Major Elizabeth, kasi naku-curious po yung ating mga netizens ngayon. Paano po nalaman ng ating kapulisan, no, na twenty-five meters away doon sa bakuran ng ating mga suspect ay doon tayo maghuhukay at baka doon natin matatagpuan yung mga bangkay?
Ah, dahil po kasi sir sa report ng nawawala at ah, nagbabacktracking po ang ating mga kapulisan, pumunta po ang ah, ating ah, kapulisan sa lugar na itinuturong doon tumutuloy ang mag-ina. Kung kaya ay umikot po ang ating mga kapulisan sa paligid ah, upang alamin kung ano ang meron doon at ah, nakita po na may isang lugar na malambot ang ah, lupa sa parting grassy, grassy area portion. Kung kaya po ay nagkaroon sila ng ah, pagdududa at ito po ay kanilang sinimulang hukayin. Sa paghukay po nila sir ay nakita na po na may bahagi ng katawan kung kaya tumawag na po sila ng SOCO para po ipagpatuloy po ang ah, examination po dun sa nasabing ah, area.
Okay. At meron po bang nakatira nung, nung panahon na yon doon sa bahay ng ating mga suspects?
Wala po sir, wala pong tao doon nung oras na yun sa lugar na ah, kung saan ay nahukay ang mga bangkay.
Major, ah, meron po ba tayong na-recover na mga evidence such as yung mga gamit po ng mga biktima po?
Ah, sa ngayon po ay meron po tayong hawak na dalawang luggage na tinutukoy po na pag-aari ni Lori na isa pong ah, biktima at ito po ay nasa custody po ng ating ah, kapulisan sa Tayabas.
Yes, Major.
At ito po ay makatutulong upang makapagbigay po ng linaw sa ginagawa nating investigation sa ngayon. Sa katunayan ay ang ating pong ah, mga taga-SOCO ay gumawa na po ng ah, hakbang at kumuha na ng specimen upang ah, gamitin sa posibleng ah, pagtuturo na ito po ay matutukoy na talagang pag-aari nila Lori.
Okay, okay. At uh, I assume, no po, sa investigation ninyo, kinuha nyo rin, no, yung mga fingerprints dyan sa mga luggage na yan. At uh, Major Capistrano, nakita po ba yung malaking halaga na hawak nung mag-ina?
I think parang five million po ba? Tama po ba, Major?
Ah, yun po ang ah, sinasabi ng kanyang mga kamag-anak, ngunit ah, wala pa po nga tayong matukoy tungkol sa ah, kaperahan kung nasaan na po ba ito.
Major, mai-clarify ko lang po. Ito pong mga ah, gamit po is tama po ba? Saan po nakita?
Nakita po ito ay sa ilog, ah, kung saan po ay ang isang ah, maleta or luggage ay may nakalagay na pangalan na Lori. At nang ito po ay ah, ah, isurrender po kasi ito, ito po ay sinurrender ng ating ah, concerned citizen.
Mm.
Pagbuklat po ng ah, mga gamit ay nakita po na ito ay mga personal belongings ng ah, mag-ina.
Sige po, Major Elizabeth Capistrano, kami po ay hihingi po ulit ng mga updates sa mga susunod na araw kasi minomonitor po ito ni Senator Raffy Tulfo, especially na usap-usapan na po ito sa social media.
Yes po.
At Shari, meron din kasing involved dito na foreign national, yung bata which is a Japanese citizen.
Yes po. Mhm.
Opo.
Major Capistrano, ah, maraming salamat po at ah, tututukan po natin ito at maraming salamat din po sa mga impormasyon po na binigay niyo po, ah, Major Capistrano. Malinaw po ito sa pamilya po. Ah, medyo nakaano po sila kasi hanggang sa ngayon po, Major, ah, wala daw po silang ah, nakukuha na magandang ah, update.
Updates pa, wala pa.
Opo, opo. Maganda po na galing po sa inyo, Major, yung mga update po.
Yes, ma'am. Thank you very much po. At ah, we assure you po ah, na darating po tayo doon sa ah, paghuhuli kung sino man po ang salarin. Ah, we will also secure every detail to unfold the truth behind this unfortunate incident. So ito po ay ah, ginagawa na po natin ng ating mga seasoned investigators at experts from different units for us to validate every angle of possibilities and uh, to swiftly take in resolve from our gathered evidence para po mabigay natin ang hustisya sa mga biktima.
Okay.
Ay, Major Capistrano, nung natagpuan po ba yung mga bangkay, ano po yung mga injuries nila?
Sa ngayon po ay hindi pa po ah, lumalabas ang autopsy report, kaya po hindi pa kami makakapag-disclose ng mga detalye ukol dito.
Ah, okay, wala pa. So kasama po yun, uh, Major, no, sa mga i-monitor po namin sa mga susunod po na araw.
Yes, sir. Yes, sir.
Okay, maraming salamat pong muli, Major Elizabeth Capistrano.
Okay. I thank you very much din po, sir. Sa ngalan po ng aming Provincial Director na si Police Colonel Ledon Monte, marami pong salamat at patuloy po nating bantayan ang magiging takbo ng kasong ito at mailagay natin behind bars ang gumawa ng kasala.
Adrian, ano ang masasabi niyo sa mga narinig niyo kay Major Capistrano?
Ah, ma'am, yun po, nagpapasalamat po kami, ma'am, at ah, nagsimula at ah, may progress na po yung investigation na ginagawa po nila. So, yun ma'am, maraming maraming salamat po sa kapulisan natin, lalo na po sa mga taong sumusuporta at naka, tumutulong po sa amin. Sa, ah, lalo na po sa inyo dyan ma'am, sa T V five po, kay Sir Raffy po, at dyan po sa programa niyo po. Nauna po namin nilapitan para po kumalat po sa saan man at ma-, makarating sa amin yung tulong, agarang tulong, ma'am.
Ma'am, Ma'am Beverly, ano po ang masasabi niyo po sa mga naging pahayag po nila Major Capistrano po ng ating uh, kapulisan po?
Maraming maraming salamat po. Di naman po kami pinababayaan ng kapulisan, lalong-lalo sa inyo.
At humingi po kami ng tulong sa inyo, hindi nyo kami pinabayaan. Kahit saan kami pumunta, nandoon po ang programa nyo.
May maitutulong po ba kami sa inyong ah, pamilya, Nay?
Sakasakali po ano, yung aming kapatid, ma'am, eh, hindi kami busa nakakakuha ng pangtubo sa kanila. Malaki pa po, ma'am, na halaga.
Ma'am, yung sa punerarya po, ma'am, ah, pag-uusapan po natin dahil nakaantabay po ang A C I S Party List para po sa burial assistance po, ay yung tanggapan ni, po ni Congresswoman Jocelyn Tulfo. At iba, iba pa po, nanay, um, kakausapin po kayo ng aming reporter na si Jam. Ah, ibigay niyo po, i-relay niyo po kay Jam lahat po ng kailangan niyo po, nanay, at naka-assiste din naman po si Senator Raffy Tulfo. Okay po.
Maraming salamat po, Idol. Maraming salamat po sa lahat. At di niyo po kami pinababayaan.
Okay.
Maraming salamat po.
Ayan po, nanay, at uh, sina Senator Raffy Tulfo po at si Congresswoman Jocelyn Tulfo ay ipinapaabot po ang kanilang pakikiramay sa pamilya. Bagamat ganito na nga po ang uh, nangyari, sila po ay handa pa ring tumulong sa kung ano pan man ang kakailanganin po ninyo. Okay, makakaasa po kayo. Adrian, base dun sa mga narinig mo, no, sa ating kapulisan, ano ang masasabi mo sa mga suspect na tiyuhin at tiyahin mo?
Ito na yung sinasabi ko sa inyo. Di ba? Binabantaan nyo pa ako. So ngayon, lumabas kayo, lumutang kayo, magpakita kayo. Huwag nyo paliitin ang mundo nyo. Ah, hindi lang Pilipinas ang nakatutok dito. Alam ko, alam nyo na to. At alam ko, baka nanonood nga kayo sa mga oras na to. So, kung ako sa inyo, lumutang na kayo, huwag nyo na pahirapan pa sarili nyo. So, yun lang po muna, sir. Baka kung ano pang masabi ko, sir. Dahil sa nararamdaman ko, sir.
Baka sakali naman, no, na nakikinig talaga. Si Charlie, yung siya pa yung at large.
Charlie and si Ligaya.
At least si Ligaya, alam natin, nasa hospital na. So mababantayan natin, mamomonitor natin yung
Opo.
Mm-hmm.
whereabouts po niya. Pero kung si Charlie ay nakikinig, mas mapabuti sa'yo. No, no, ibigay mo na lang yung sarili mo dyan sa authorities natin.
Tsaka yung ano po, mga kasabwat, mga kasabwat na tulad po ng sinabi ni ma'am kanina, ni Police Major po. So, yun. Kung ako sa inyo, lumutang na kayo. Huwag nyo nang pahirapan pa sarili nyo.
Oh.
Yung kung ano man yung napala nyo sa ginawa nyo, pagdudusahan nyo yan, batas ng bala sa inyo.
Okay, Adrian, babantayan natin itong kaso na ito.
Yun lang po muna, attorney. Ah, ano pang... Sige po. Maraming salamat po, attorney.
Nay uh, and Dala sir, m- ang aming pong ah, muli po ang aming pong ah, taus-pusong pakikiramay po sa inyong pamilya. Okay.
Salamat po. Salamat po. Maraming salamat po.